Hello, hello Ka-tigang. Magkakarwas tayo. Nagkarwas ako dyan. Ayan, tapos na. Ito, libre vacuum. Magba-vacuum tayo. Kasi masyadong madumi na. Titignan ko kung okay naman ang pagka, no? Pagka hindi na tuyo masyado. Kaya lang may pampatuyo rito eh. May mga ano dito eh. May mga, may mga towel dito. Ayan, towel. Clean towel, dirty talagay mo sa, sa, sa loob. Kaya ngayon, mag-vacuum tayo. Ito yung vacuum. Pagtanggal mo ito, ayan na. Yung dumi, malakas ito eh. <laughs> Ayan o. Malakas ang ano dito eh. Ayan, malakas. Oh, ayan. Saglit lang. Angat yung ano eh. Ayan o, naangat niya. <laughs> Kahit dito, kaya niyang ano eh, linisin eh. Ayan o. Tayo sa likod. Ayan. Ay, naku, parang basura. Ayan. Pupunasan natin mamaya yan. Pag ibinalik mo dito, mamamatay ka agad. Ayan, patay na. Kaya dito naman tayo sa kabila. Pag hinugot mo ito, ayan, bigla. Ayan. Itong ano, itong vacuum ito, libre na ito. Kasama sa binayaran mo. Ayan. Ang dumi, ayan. Pero walang madumi dito. Tanggal ka agad eh. Ayan eh. Okay, okay mga katigang. Ayan.
Lahat ng ano, hihigupin niya eh. Ayan. Ngayon, tutuyuin naman natin. Kasi hindi masyadong natuyo eh. Lalagay mo dito. Ayan, tigil. Ito yung malinis na towel. Ayan. Kaya tutuyuin natin ngayon yung, yung ano. Konti lang naman. Ayan. Dati sa bahay ako nag-ano, nagkakarwas. Kaya lang, sabi ko, eh, tubig din ito. Magbabayad ka rin ng tubig eh. Kaya sabi ko, ah, ito na lang. Mas ma- ma- mabilis pa. Saglit lang ito. Daan ka lang doon. Ah, tapos na, bibigyan ka pa, bibigyan ka pa ng ano, ng pampabango sa pampabango sa loob. Libre na 'yon. Kasama na sa ano. Ayan. Yung sa kinasawa ko nung kanina, nung pinalagay ko sa ano sa kasa para para ibigay yung ano, i-program yung ano, i-program yung susi niya, para bang susi niya, kinarwas din doon. Maganda ang karwas niya doon, malinis. At saka tuyo kaagad. Hindi ganito sa dito, may konting hindi na tuyo. Kaya lang konti lang naman. Ayan. Oh, tapos na. Ito ngayon, ilalagay mo dito yung madumi na towel ito dito sa ibabaw. Okay, okay. Ayun yung vacuum, ang laki ng vacuum niya, ayan oh. Ayan oh. Yan ang makina yung vacuum oh. Ang lalaki. Okay, okay mga katigang. Doon ang pasukan. Bye-bye.